Sa umpisa pa lamang ay maganda na ang naging laro ni Kai Sotto, isa sa naging dahilan kung bakit nakalamang ang Yokohama, 18-12 ang score noong umalis o lumabas si Kaiju sa first quarter. Maganda ang pressure defense niya at maging sa opensa ay malaki kaagad ang ambag ni Kai Sotto sa first quarter. Simula nga noong umalis si Kai ay ganito ang eksena, mas lumala sa loob ng paint para sa team ng Yokohama at naging pabor naman ito para sa team ng San-En base na rin sa video. Maging ang opensa ng Yokohama ay nakafocus na nga sa 3-point area, open ang mga tira pero mintis, nakukuha pa ng San-En ang rebound at wala silang inside play noong wala na si Kai Sotto. Patuloy ang pilit na opensa ng Yokohama sa 3-point area hanggang sa tuluyan na nga na nabaliktad ang sitwasyon. San-En pa ang lumabas na lamang pagkatapos ng first quarter. Masyadong maaga yung paglabas ni Kai, maganda ang kanyang laro, halos 5 minutes pa nga ang natitira sa oras sa first quarter at kung nanatili si Kai sa first quarter ay posible na nagkaroon pa ito ng mga inside play sa opensa habang nasa kanya pa nga ang magandang momentum o kumpiyansa, at alam naman natin na ang momentum o kumpiyansa ay nag-iiba rin kapag lumamig ang player o hindi maganda ang pag-manage ng mga coaches sa kanya. Maganda ang laro, mahaba pa ang oras, tapos papalitan ng coach. Halimbawa na lang sa NBA at sa team ng LA Lakers, LeBron James at Ham madalas na hindi magkasundo sa mga plays at rotation at kita yan sa kanilang body language kahit hindi sila nagsisigawan, at pansin yan ng karamihan, palagi pa ngang na kinokomento ng mga fans sa mga balita online. Dito naman napansin ng mga fans ang maagang pag-alis ni Kai sa first quarter, lamang sila ng 6 at noong walang Kai para sa inside play ay napako na nga ang Yokohama sa 18 points at ang San-En pa nga ang naka 21 pagkatapos ng first quarter. Nakakasira talaga sa laro ng isang player ang biglaang paglabas nito kung maganda naman ang laro na ipinapakita niya. Lamang pa sila, nasa kanya ang magandang momentum at hindi pa ito pagod. Kaya kung mapapansin natin ay may mga players na nagagalit sa kanilang mga coaches kahit saan pa mang liga dahil sa maling play o rotation ng mga players at nag-iiba na nga ang laro ng mga player dahil dito. Pwedeng sabihin rin ng iba na benta ang first quarter dahil 4 minutes 51 seconds pa ang natitirang oras pero hindi na nga naka-score pa ang Yokohama, at kung isa ka sa tumaya sa over 20.5 na score ng Yokohama sa first quarter ay pakiramdam mo mananalo ka na dahil magkakaroon ng maraming attempt ang Yokohama, pero sa laro nilang ito hindi nga sila naka-score simula sa 4 minutes 51 seconds oras sa first quarter. Talagang magtataka ka na lang, ni 2 points hindi nadagdagan ang puntos ng Yokohama at sa Japan B1 B-League level ito nangyari at sa level na ito ay halos imposible nga na hindi maka-score ang isang team sa loob ng halos 5 minuto. Pwede rin na hindi magaling ang coach dahil ni 2 points hindi niya nadagdagan ang kanilang score, 5 minutes ang nasayang, 0 points sila tapos panay pa ang pag-score ng kanilang kalaban. Kahit na ganun pa man ay pilit pa rin na humabol si Kai Sotto sa fourth quarter at ginawa nga niya ang kanyang makakaya para makahabol ang Yokohama sa pamamagitan na rin ng pagpasok sa loob ng paint para makakuha ng magandang pwesto at maibigay sa kanya ang bola para sa high percentage na tira. Ang stats ni Kai Sotto ay halos nanggaling lahat sa fourth quarter at sa first quarter ng kanilang laro laban sa team ng San-En Neo Phoenix.